Mga kaaksyon, para sa ating Holy Week special story mula sa Calabanga, Camarines Sur, may isang pamilya na kinikilala na tapat sa kanilang panata. Dahil sa katapatan ng pamilyang ito ay umabot na sa kanilang pang-apat na henerasyon ang panatang pag-aalaga sa Hinulid Shrine. At makakausap natin ngayon si Geraldine Hinade Duliero, ang kasalukuyang caretaker ng sinasabing Hinulid Shrine. Magandang hapon po, Ma'am Geraldine.
Uh, good afternoon po.
Opo. Ma'am, ah, kamusta na po kayo dyan?
Okay naman po.
Opo.
Bali, nasa, nagpe-prepare na po kami para sa Holy Week.
Opo. Ah, dahil sa sinabi mo, ma'am, ano po yung preparation na ginagawa po ninyo patungkol po dito sa ah, ngayong Holy Week po, ma'am?
Opo. Uh, bali po, sa ngayon, yun na po ang ginagawa namin, preparation para po sa pagdating ng mga deboto ni Amang Hinulid.
Opo, matanong ko lang, Ma'am Geraldine, ilang taon ka na pong tagapangalaga po ng Hinulid Shrine po ninyo?
Ah, simula pa lang naman po, nung may, may alam na kami kung paano i-ano si Ama, natulong talaga kami sa mga magulang namin.
Opo.
Inobliga talaga kami kung paano alagaan si Ama, pati yung mga deboto na pumupunta sa kanya.
Opo. Ma'am, maaari mo bang maikwento sa amin, ano itong naging panata po ninyo dito sa Hinulid Shrine po, ma'am?
Uh, sa pamilya po namin, ang panata talaga po, kumbaga nagsimula po dun sa mga lola namin, sa mga lola ng nanay ko. Tapos, hanggang po sa kami na rin, bali nga yung pang fourth generation na kami ng mga anak nila.
Opo.
Patuloy lang po, patuloy lang naman.
Opo, kumbaga, ah, pamana na po, ma'am, ano, through generation hanggang sa umabot na po ito sa inyong ah, itong santo.
Oo. Oo. Oo.
Opo, ma'am, ano po yung turo po sa inyo ng mga magulang nyo patungkol po rito sa pag-aalaga po nitong ah, Hinulid Shrine?
Ah, basta ang tinuro nila sa amin, yun lagi alagaan lang si Ama para sa mga deboto. Tapos, kailangan pag umaga, lagi siyang, kumbaga, lagi siyang mabango, yung malinis ang paligid niya sa loob ng chapel. Tapos, yung damit niya, gusto ng nanay ko, talaga gusto yun, lagi maganda si Ama para pagdating ng tao, kumbaga, parang bisita na pagdating, maganda naman ang aabutan nila.
Opo. Opo. Kumbaga, kahit hindi Holy Week, ma'am, talagang ah, ninilinisan niyo itong ah, santo at talagang sinisecure niyo talagang mabango po ito.
Opo. Opo. Yun talaga po.
Opo. Pa
Nakaugalian namin yan kahit walang okasyon.
Opo, para sa iyo, Ma'am Geraldine, ano po yung naging epekto po sa inyo sa patungkol po dito sa panata po ninyo, dito sa panata ninyo dito ng pamilya niyo, ma'am, dito sa Hinulid Shrine?
Ah, sa amin po, sa pamilya ko, malaking bagay po na ang epekto lalo sa amin kasi kumbaga unang-una sa amin mag-anak, sa mga anak ko, very close po sila sa amin, lalo na alam nila kung paano namin pinapakita sa kanila na kung paano alagaan ang alagaan yung si ama. Parang gano'n na rin sa amin. Kung ano ang ginagawa namin kay ama, gano'n din ang ginagawa sa amin ng mga anak namin.
Opo.
Sa pamilya namin, parang gano'n na.
Tuwing Opo, tuwing prosesyon po ba, ma'am, marami talagang sumasama diyan kay kay Ama?
Napakarami po, hindi mabilang. <laughs> Kaya po talagang kailangan i-prepare kung paano po yung karo niya, yung pong sinasakyan niya pag prosesyon. Talagang mal- maraming oras po ginagawa kung paano siya papagandahin. Kasi minsan nga lang sa isang taon siya ga- ilalabas. So kailangan talaga napakalaking ano po, preparasyon ang ginagawa namin.
Opo, katulad na ma'am, anong klaseng preparasyon po ang ginagawa ninyo? Katulad ng uh, pagtatay ng bagong damit po nito na itong shrine po, ma'am?
Yes po. Opo.
Opo, kahit hindi po ma'am na prosesyon, marami po talagang dumadalaw dito kay dito sa santo po, ma'am.
Opo, marami po. Araw-araw.
Opo.
Araw-araw marami.
Opo, sa meron na ba sa iyo, ma'am, na, na nakapagkwento na isang deboto po ng inyong santo na merong milagro po na nangyari po sa kanila?
Marami po. Marami mga ano, nagkikwento din sa amin, mga na-experience nila, kung ano ang hiningi nila kay Ama. Basta talagang nararapat naman pong para sa'yo, ibibigay niya naman yon. Na ano naman, kaya kung paano po ang tao na punta kay Ama, na balik-balik lang. Kasi may mga blessings silang nare-receive.
Opo. Pero sa inyong personal na experience, ma'am, meron na po bang milagro sa inyong pamilya na nangyari uh, sa tulong po?
Opo, marami. Marami po. Kasi natural lang naman po baga sa atin na magka-problema, may mga sakit-sakit. Sa awa ng Diyos po, pag talagang ang faith mo nandyan, ma makikita mo naman po na ang resulta gumaling, kung, kung anong pangailangan, andyan po.
Opo. Opo.
Ganun po.
Ano, ma'am, ano po yung nararamdaman natin na merong taong natutulungan po ng santo natin na kumbaga sinasabi niyo po na maraming kwento na sa inyo na natulungan po nitong santo na isang milagro sa kanilang buhay?
Ah, siyempre po, natutuwa din kami na ano rin kami kasi kumbaga parang naging part na din po kami ng ano nila kasi kumbaga napunta doon kay Ama, tapos humingi sila ng ano, humingi sila ng tulong kay Ama. Kami naman po na may-ari kay Ama, kung ano naman po ang pwede namin ma-share, i-share naman po namin gaya po ng mga gamit, kung ano po mga <clears throat> available namin na sinuot ni Ama, binibigyan din namin sila.
Opo.
Yung cotton, yung pinunas sa buong katawan ni Ama, sa mga ano po na ganyan, binibigay din namin sa kanila. So sila naman po ang nagkwento sa amin na kung ano ang nagawa ng mga binigay namin na galing kay Ama.
Opo. Sa ngayon, ma'am, sino po yung nakakatulong natin sa pag-aalaga po kay Ama?
Yun po ang ano. Ah, bali po, kami naman, dalawang family po kami.
Opo.
Bali, tulong-tulong na lang naman kami
Opo.
sa amin po.
Opo. Siguro, ma'am, ano po yung mensahe natin sa, especially ngayon na meron pa rin mga kabataan na nawala, nawawala na po ng, uh, kumbaga yung panata nila sa Diyos. Ano po yung panawagan po natin dito sa ating mga kabataan na nawawala ng uh, panata?
Panata. Ah, ah, siguro po, ah, hindi rin natin medyo, hindi rin natin, ano, kumbaga, hindi rin natin maano ang ibang kabataan na kung paano nalilihis sila ng landas kasi minsan po, nasimula din yan sa magulang. Kung ano ang nakikita nila siguro sa magulang nila, minsan ganun din po. Minsan naman, dahil sa impluwensya din, kung ano ang mga nakikita nila sa labas, kung walang nagka-guide na tama, so, ganun po ang nangyayari.
Opo. Siguro last na lang siguro, Ma'am Geraldine, ano, lin, uh, ano rin po yung panawagan natin or mensahe sa katulad mo po, ma'am, na nag-aalaga po or meron pong santong inala, inaalagaan.
Opo. Opo. Ah, sa mga ano po, parang mga owners din po ng ano, santo.
Opo, ma'am. Opo.
Ah, ano po, mga sa, gagaya po namin, siyempre napakalaking responsibilidad po ang may alaga na santo. Kasi kailangan talaga ibigay mo yung pinaka the best para sa kanila kasi sila rin po naman baga ang tumutulong sa atin kung ano mga pangangailangan natin sa araw-araw, sa safety po natin, sa pamilya. So talaga pong napakalaking responsibilidad ang meron pong inaalagaan na ganyan. Pero kita mo naman po na kung ano ang mga blessing din po na kapalit nun.
Opo. Dahil po dyan, ma- Opo, dahil po dyan, Ma'am Geraldine, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa aming program ngayong hapon.
Kaya kailangan talaga. Opo. Okay po. Okay po.
Opo.
Welcome po.
Opo, mag-ingat rin po kayo, Ma'am Geraldine, ano?
Opo. Kayo din po.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Okay po. Salamat man po.
Opo. Baka minsan makadalaw po ako dyan sa Calabanga at makita kong uh, personal itong inalaga nyo pong santo.
Uh, attend po kayo, paligo ni Ama Miyerkules Santo.
Opo. Maraming maraming salamat muli, Ma'am Geraldine.
Okay. Okay po. Salamat man po. God bless po.
Opo. So yan mga kaaksyon, pagdating sa paniniwala, may kanya-kanya tayong pamamaraan ng pagpapakita ng pagtitiwala at panata sa ating kinikilalang Diyos. Nawa ngayong Holy Week na ito ay magsilbing pagkakataon sa atin, mga kapwa Kristiyano, na alalahanin at kilalanin pa ng mas maigi ang paniniwala sa ating Panginoong Hesukristo.